Anong kailangan sa paggawa ng ating last will? Narito ang ating alas sa batas. Magandang araw, mga kakampi, Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Yung lolo namin, sir, matanda na. Gumawa siya ng kasulatan kung paano niya gustong ibahagi ang maiiwan niyang mana. Sana matagal pa po ang buhay niya, ngunit tanong lang po, pag dumating po ang panahon, magiging binding po ba ang sulat niya? Salamat sa tanong at magpasalamat din tayo sa lahat ng ating mga subscribers. Kung di pa kayo nagla-like at nagsasubscribe, please do so for more legal guidance. Patungkol sa inyong tanong, may karapatan ng inyong lolo na i-control to an extent yung pagbabahagi ng maiiwan niyang mana. Magagawa ito sa pamamagitan ng isang last will and testament o tinatawag na simpleng will. Basta't of legal age and of sound mind, maaring gumawa ang isang tao ng will. Pero para magkaroon ng bisa ang kanyang will, dapat ito mag-comply sa lahat ng formal requirements ng batas. Ibig sabihin, dapat sumunod sa tamang anyo ang kasulatan gagawin ng testator. Ito ang tinatawag sa taong gumagawa ng will. Bukod po diyan, para magka-epekto, ang will ay dapat ipa-probate o ipresenta at patunayan sa korte. Ngayon, anong anyo ba dapat ang will? Ang formal requirements ay ang mga sumusunod. Ibig sabihin, dapat pirmado ng inyong lolo at ng tatlong saksi o witnesses ang bawat pahina ng will. Dapat may pirmadong attestation ang mga witnesses kung saan nakasulat kung ilang pahina ang will at ang katotohanan na pinirmahan ng testator ang bawat pahina nito. Huli, dapat personal na ipanotaryo ng testator at ng tatlong testigo ang will sa harap ng notary public. Ang ganitong will ay tinatawag na notarial will. Pwede rin gumawa ang isang tao na tinatawag na holographic will na ang kabuuan ay sulat kamay, dated at signed ng testator. Pero maaaring mas mahirap patunayan ito. Sa pag-probate ng isang holographic will, kailangan ng testigo na alam ang handwriting at pirma ng testator. Kung may kumwestiyon kung totoo ba ang will, kailangan ng tatlong testigong magpapatunay sa handwriting at pirma ng testator. Sa paggawa ng will, napaka-importanteng tuparin ang lahat ng requirements ng batas. Kung hindi sundin ito, pwedeng questionin ang will at i-disallow o hindi payagan ng korte at hindi mabibigyan bisa at epekto ang kagustuhan sa kasulatan. Sana nakatulong ito and please follow for more.
Kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, maaaring kumonsulta sa ating free legal help desk sa www.cheldiokno.com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and subscribe, mga kakampi. This channel is for you.